Nakita nyo yung duming yan. Ang tagal ko nang gustong linisin yan, kaya tinatamad ako kasi isa-scrub mo pa yan. Yan kasi laging nakaupo yung mga aso, pag dumadaan-daan sila. Hindi talaga, kailangan pa ngayong i-brush. So, masusubukan ngayon natin tong Seaway All-Purpose Cleaner. Nakakalinis daw to ng CR, ng walls, kitchen. Tingnan natin kung mag-work pa. Shake-shake muna natin and then spray. So, itong area na to, wag natin punasan. This area lang. Naku, matigas to. I doubt na kaya nito. Ayan na. So, wag na nating ibabad. Punananasan natin agad. So, ito lang yung gamit natin. So, oh, you see? Real time yan, ha? Wala na, hindi natin i-edit-edit yan. Para makita nyo kung gaano ka daling linisan. Kaysa gumamit kayo ng mga nabibili sa mall. Yes, nakakalinis din yun, pero mahal at kailangan mo pang ibabad. Ito, no babad needed. Yung pinunasan, yung hindi pinunasan. Diba? Hindi na kayo mahihirapan sa paglilinis, mga mommies, na lagi naglilinis ng bahay, mi. Para mapadali ang buhay ninyo at hindi na kayo magkiskis ng mga stains sa wall, sa kitchen, sa CR. Eto na yung gamitin ninyo, itong Seaways All-Purpose Cleaner. All-purpose cleaner talaga, antibacterial, hindi matapang ang amoy. Go!